Athena, kumusta na ang bentahan dyan?
Marie Susan, matumal pa rin ang bentahan ng prutas dito sa Divisoria at ayon nga sa mga tindera dito, nakaapekto daw ang umiiral na sama ng panahon sa mga bumibili ng prutas. twenty-five yung kiyat-kiyat. Mababa pa rin daw ang presyo ng mga prutas. Ang peras, three for twenty-five pesos. Ang Fuji apple, three for fifty pesos. Limang piso naman ang pongkan. Ang kiat-kiat, twenty-five pesos ang isang balot. Ang seedless grapes, forty pesos ang one-fourth kilo. Ang Washington apple naman, twenty pesos ang isa. Ang green apple, three for fifty pesos. Ang panglay o ang isang uri ng peras, eighty ang isang balot. Ang orange, twenty pesos ang isa. twenty pesos din ang melon. Ang maliit na pinya, twenty-five pesos. three for fifty pesos ang kiwi at ang dragon fruit, eighty pesos. May kahirapan ang pamimili ngayon dito sa Divisoria, hindi lang dahil sa maraming tao, kundi dahil na rin sa maputik na daan dulot ng magdamag na pagbuhos ng ulan. Pero umaasa ang mga nagtitinda ng mga prutas dito na dadami rin ng mga mamimili pagsapit ng katapusan ng Disyembre dahil na rin sa tradisyong paghahanda ng mga bilog na prutas sa hapagkainan tuwing medianoche. At yan ang latest mula dito sa Divisoria, Susan Maris.
Athena! Ah, sige, go.
Athena, oh yan, Athena, <laughs> go.
<laughs>
Athena, so, kailan nila inaasahan magiging mabenta yan? Ah, kasi ano na ngayon, Thursday na, di ba? Inaasahan, kailan nila inaasahan dadagsa yung bibili dyan ng mga prutas?
Mm-mm.
Yes, Susan, ayon sa mga tindera dito ay inaasahan nila na twenty-nine or thirty daw ng Disyembre magdaragsaan itong mga bibili ng mga prutas. Dahil ngayon daw eh medyo, yun nga, may bagyo tayo at sabi rin ng ibang mga tindera, hindi pa daw sumisweldo yung ibang mga nanay natin.
Mm-hmm.
Kaya sa, sa katapusan pa daw ng Disyembre, dadagsa ang mga
Mm-hmm. So, wait.
Mm-mm.
mamimili.
Sa Friday, Maris yun eh.
Athena, bukod, oo, bukod dun sa, syempre naapektuhan sila dun sa yung ah, bagyo nga, ano, eh, kumusta naman yung mga nasunugan din dyan?
Mm-mm.
Yung mga nasunugan dito, ganun pa rin, business as usual. Uh, yung iba, nagtitinda pa rin yung mga nagtitinda ng prutas, ganun pa rin. Tuloy pa rin ang buhay kasi sabi nila sa akin kanina, kailangan pa rin daw nilang kumita.
Pero dahil ba dun sa lugi nila, eh medyo tinataasan nila yung ah, presyo ng bilihin? O hindi naman?
Actually, hindi naman naapektuhan yung presyo ng mga prutas dahil dapat pare-pareho sila ng presyo. Dahil ah, nila, magrereklamo daw yung ibang mga mamimili pag mataas yung presyo ng mga nasunugan at doon naman sa kabilang banda, eh, mura yung mga prutas.
Oo nga naman, baka naman mas, baka naman mas lalong wala pang bumili sa kanila.
So, pantay-pantay lang ang presyo.
Alright, maraming salamat, Athena Imperial.
Tama. Maraming salamat.